Since ang Bible po ay kombinasyon ng mga practical at spiritual na kapahayagan ng Diyos sa atin, may mga bagay na kinakailangan po nating isaalang-alang upang mai-interpret po natin ito ng maayos. Pag-aaralan po natin ang mga basics sa Bible interpretation at uh, nawa ang simpleng approach po na ito ay maging kapaki-pakinabang sa atin. Ayon po kay Doctor Gordon Fee, isa sa mga leading uh, New Testament scholar ng ating kapanahunan, babasahin ko po para sa atin. The aim of good interpretation is simple: to get the plain meaning of the text. Hindi po tayo naghahanap ng unique na kahulugan ng mga Bible verses para uh, maituring tayo na malupit <laughs> ang ating insight, no, o maging kakaiba tayo. No. We're trying to interpret yung scripture as much as possible doon sa what the plain text really means. There are two main tasks on our part para magkaroon po tayo ng klaro at malinaw na interpretasyon. Siyempre, first and foremost, we really have to pray, seek the Lord. We must be in, you know, atmosphere of worship. So number one, ito po yung tinatawag na exegesis, no? At yung number two, ito po yung tinatawag na hermeneutics. Ano nga po ba ang ibig sabihin ng dalawang ito? Yung exegesis po, it comes from a Greek word na ibig sabihin to explain or interpret. Meron pong prefix na ex, na 'di ba? Exit, 'di ba? Fire exit, yung labasan. And uh, hegistai, na ibig sabihin to lead or to guide. So para bang to lead out, no? Parang sa isang Bible verse, parang you are trying to extract ito pong passage na ito. Parang orange, no? Or lemon na ine-extract mo para makuha mo yung juice. Sinisikap po nating unawain, no, kung ano yung original intent ng pong author at uh, parang gusto nating lumagay sa posisyon na as if tayo yung uh, first recipient noong particular na letter o di kaya ay prophecy doon sa Bible. Kung kayo po ay tulad ko na medyo mahina <laughs> sa mga technical terms, hindi ko basta-bastang nageget. So gumagamit po ako ng mga salita just to remind me na, ah, ganun pala yon. So yung exegesis ay para sa akin, ginagamit ko yung dati doon. Yung medyo baduy, pero pagbigyan niya na, baka sakaling tumatak, no? Parang exegesis, Ano ang ibig sabihin nito dati doon sa kanilang sitwasyon, no? It is for them there and then noong unang panahon. Nakakuha po natin. So si Dado, no, pag exegesis, eh si Dado yan. Kailangan kilalanin natin si Dado. So na-define na po natin yung exegesis. Yung pangalawa po ay hermeneutics. Ang hermeneutics po is uh, an art of interpretation, no? Siyempre, Griegong salita rin po ito na ang ibig sabihin is to translate or interpret, no? Maraming mga uh, pinagmulan yung etymology ng salita na yan. Hindi na natin pag-aaralan, no? Pupuntahin lang po natin yung dapat nating makuha para sa Bible interpretation. Galing po yan sa salitang hermeneo na ibig sabihin ay to, yun nga, translate. Sa totoo lang, malawak ang kahulugan po nito at uh, nabanggit ko nga kanina na parang sub ano niya, no, sa ilalim niya ay yung exegesis. Pero uh, for the sake ng ating pag-aaral, ito ay para bang uh, interpretation here and now. Kung ang exegesis ay ano ang ibig sabihin nitong particular passage na ito for them, there and then, dati, doon. Ngayong hermeneutics naman, no, ay parang what is the meaning of this para sa atin ngayon, sa ating makabagong panahon. Ano yung application nito? No, sundan po natin. So, is inarrow down po natin yung hermeneu- hermeneutics na parang we're seeking the contemporary relevance, no, yung sa ngayon, ng ancient uh, text. So, ang tawag ko naman po dito, no, palatandaan ko sa isip ko ay di nga, no, dito ngayon. So, exegesis, dati doon, sa kanilang sitwasyon, inuunawa natin ang mga biblical passage dati doon, ine-exegete natin, ine-extract natin. At hermeneutics ay paano natin ito uh, uh, ini-interpret dito ngayon, di nga. May kasabihan nga po tayo na ang proper hermeneutics comes from solid exegesis. Okay? Kung solid ang ating exegesis, pag alam natin, pag extract natin ang Bible passage, what does it mean for them noong unang panahon, then magkakaroon po tayo ng uh, wisdom, no, knowledge, paano to i-interpret sa atin pong panahon. Dahil syempre, of course, whether we like it or not, na ancient text yan eh. Merong mga first recipient ang mga Word of God. Kasi kung i-interpret lang natin, kung atin po itong i-interpret lang base sa ating kultura or karanasan, ay uh, may tendency na medyo maligaw tayo doon sa original intent ng uh, Bible, which is we consider the Word of God. So ito po ay mga uh, pag-iingat na atin pong ginagawa. So yun po, kailangan nating kilalanin muna si Dado, <laughs> exegesis, bago tayo makapag-comment ng di nga, no? O, para ma-comment natin yung dito ngayon. Medyo corny siguro sa iba, pero wala lang, sinishare ko lang po sa inyo. Again, sa next video po natin ay atin pong pag-aaralan ang overview how to do exegesis. Ito naman po ay simple version lang, hindi naman po tayo nagvo-vlog para sa mga theologian. Ang mahalaga po ay may basic tayo. And if you find value sa ganito pong uh, content, uh, please consider uh, subscribing po at comment po tayo sa baba, and don't forget to hit po yung ating notification bell para ma-update po kayo sa susunod na video. Ito po ang inyong lingkod, nagpapaalala to love the truth so we will experience the real grace. God bless you po.